Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang mga pansariling pangangailangan. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, nailalarawan ang pansariling pangangailan, pagkain, kasuotan at iba pa at mithiin para sa Pilipinas. Para naman sa ating layunin, sa pagtatapos ng ating aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga pansariling pangangailangan tulad ng pagkain, kasuotan, at iba pa. Napapahalagahan ang mga paraan upang makamit ang mga pansariling pangangailangan. Nakapipili ng mga bagay na maituturing na pansariling pangangailangan tulad ng masusustansyang pagkain. Pangkalahatang ideya, sa araling ito, malalaman ang tungkol sa mga pangangailangan. Ang mga mag-aaral ay makapaglalarawan ng pansariling pangangailangan tulad ng pagkain, kasuotan, at tirahan. Mabibigyan ng kahalagahan ang mga pangangailangan upang mabuhay. May iba't ibang pansariling pangangailangan ang bata. Pansariling pangangailangan ay mga bagay na kailangan sa araw-araw. Alamin kung ano-ano ang mga ito. Pangunahing pangangailangan ng tao, pagkain, tirahan, kasuotan. Mga pangunahing pangangailangan ng tao. Una ay, isa, pagkain. Kailangan mo ng pagkain upang mabuhay. Ito ay magpapalakas at magpapalusog sa iyo. Makakaiwas ka sa sakit kung pagkaing masusustansyang ang iyong kakainin. Dalawa, kasuotan. Mayroong kasuotan sa mainit na panahon. Kung mainit ang panahon, manipis na kasuotan ang isinusuot natin. Kung malamig naman ang panahon, makapal na kasuotan. Mayroon tayong isinusuot na damit pang-eskwela. Mayroon tayong damit pang-bahay. Mayroon din tayong damit na panglakad o pang-alis. Tandaan, inaakma ang kasuotan batay sa uri ng gawain. Iniaangkop din ito ayon sa okasyon. Ingatan at pahalagahan ang mga kasuotan na mayroon ka. Huwag itong sisirain. Tatlo, tirahan. Kailangan mo ang iyong tirahan. Ito ang masisilungan mo sa panahon ng tag-ulan. Kailangang manatili sa loob ng bahay kapag bumabagyo. Ito rin ang magsisilbi mong proteksyon sa matinding init ng araw. Bukod sa pagkain, kasuotan at tirahan ay mayroon pa tayong ibang pangangailangan.
Ano ang mga ito? Iba pang pangangailangan. Kailangan ng mga gamit na panglinis ng katawan. Ano-ano ang mga ito? Maging masinop sa paggamit ng pulbos, sabon, toothpaste, shampoo at iba pang gamit panglinis ng katawan. Huwag aaksayahin ang mga ito. Kailangan rin ng mga gamit pampaaralan tulad ng lapis, papel at aklat. Pangalagaan ang mga gamit pangpaaralan. Gamitin ito ng wasto ang mga ito. 4. Seguridad. Kailangan mo ng pagmamahal at pangangalaga ng iyong mga magulang at ng iyong pamilya. Dapat nakatira ang mga bata sa isang ligtas na pamayanan. 5. Edukasyon. Karapatan ng bawat isa na matutong magbasa at magsulat. Magagamit ang mga kaalamang ito sa iba pang kasanayan upang pagyamanin ang sariling talento at kakayahan. 6. Paniniwala. Ang paniniwala sa may lalang at pagsunod sa mabubuting aral ay makatutulong para sa maayos na pakikipagkapwa. Mahalaga ring matutong igalang ang paniniwala ng iba. 7. Kailangan mo rin ng gamot, ito ang nagbibigay lunas sa iyong karamdaman. At bitamina upang palakasin ang iyong resistensya laban sa sakit. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.